Mahal kong Diyos, sa pagbubukas ng ating mga mata sa bagong araw, ang ating mga puso ay nag-uumapaw sa pasasalamat. Salamat sa regalo ng panibagong pagsikat ng araw at pagkakataong lumago at magmahal. Sa pamamagitan ng araw sa umaga, gumising tayo ng may pananampalataya, pinahahalagahan ang mga pagpapala nito na sagana tulad ng sinag ng umaga. Diyos, gabayan mo kami ngayon. Ilayag natin ang mga alon ng buhay ng buong tapang, batid na ikaw ang aming angkla. Sa bukang liwayway, pawiin ang kadiliman sa loob namin, at liwanagan ang aming landas ng iyong banal na liwanag. Hipuin ang aming mga puso ng iyong walang katapusang biyaya, at panatilihin kaming matatag sa aming pananampalataya. Sa pagpasok natin sa araw na ito, pahalagahan natin ang bawat sandali. Turuan kami ng pasensya, katatagan, walang pasubali na pagmamahal, walang pag-iimbot na pagbibigay, at matulungin na pakikinig. Naway ang iyong mga pagpapala ay maging inspirasyon sa amin, upang maging mas mahusay at gumawa ng mas mahusay. Sa pagbukas ng araw, Diyos, protektahan ang aming mga dila mula sa kapaitan, ang aming mga isip mula sa negativity, at ang aming mga puso mula sa kawalan ng pag-asa. Punuin ang aming mga puso ng iyong pag-ibig, na higit sa lahat ng pangunawa. Gisingin mo kami sa iyong salita, ang aming tunay na pinagmumulan ng lakas at karunungan. Tinatanggap namin ang iyong mga pagpapala, Diyos, at dinadala namin ang mga ito sa buong araw. Sa pagbangon natin, bumangon tayo ng may pananampalataya at pag-asa, na nagiging pinakamahusay na bersyon ng ating sarili. Sa iyong maganda at mapagmahal na pangalan, kami ay nananalangin. Amen.